Nagbigay si Prescilla Mierelles ng inspirasyon sa maraming mga ina na nasa kanilang 40. Sa edad na 41, ang dating beauty queen ay mula sa 83 kilo patungo sa 65 kilo sa loob lamang ng 5 buwan. Ang kanyang kasalukuyang timbang ay itinuturing na malusog para sa kanyang taas na 5'10" batay sa Body Mass Index, YELE, na nakasaad sa website ng National Institutes of Health. Sa Instagram, isinulat ni Prescilla na ang kanyang pagbabago ay hindi dahil sa isang magic pill o surgical procedure. Sa madaling sabi, ganito niya inilarawan ang kanyang journey. Ang lahat ng ito ay tungkol sa matibay na focus, determinasyon, at ganap na pagbabago ng aking lifestyle at dieta. Sa proseso, tinanggap ko rin ang detoxing. Ano nga ba ang ginawa niya? Sa isang eksklusibong panayam sa Philippine Entertainment Portal, ibinahagi niya ang mga detalye. Ang pagsasama ng workouts sa kanyang lifestyle ay unti-unting naging bahagi ng kanyang routine. Sinimulan niya ang magaan na ehersisyo noong kalagitnaan ng 2024 at unti-unting lumipat sa mas mabibigat na routines sa huling bahagi ng taon. Ibinahagi ni Prescilla sa E! Sa pamamagitan ng email kay Bernie Franco. Sumailalim ako sa isang surgical procedure para alisin ang endometrial hileski na malapit sa aking rectus abdominal muscles noong Abril 2024. 3 hanggang 4 na buwan matapos ang operasyon, pinayagan na ako ng mga doktor na magbalik sa magaan na ehersisyo at agad akong nagsimula. 2 hanggang 3 buwan matapos nito, pinayagan na ako ng mga doktor para sa unrestricted full body workouts kasama ang gabay ng aking fitness coach, si Coach Jay Garcia. Ang papel ni Coach Jay, isang mahalagang bahagi si Coach Jay sa kanyang pagbabago. Ikinuha ko ng isang highly qualified fitness coach, si Coach Jay Garcia, upang tugunan ang aking problema sa likod habang sinisigurado na mapanatili ko ang aking itsura at makamit ang resulta ng mabilis at ligtas. Ngayon, naglalaan ako ng 2 tandang bawas 3 oras sa pag-ehersisyo tuwing umaga, 7 araw sa isang linggo. Ang kanyang routine, inilahad niya ang kanyang routine, kasama dito ang isang pre-workout session na binubuo ng planks at ab exercises mula kay Coach Jay. Pagkatapos nito, may 40 minuto hanggang 1 oras na weight training session, at sinusundan ito ng isa pang 40 minuto hanggang 1 oras sa treadmill kung saan pinagsasama ang brisk walking, sprinting, at running sa inclined mode. Pumupunta rin ako sa sauna ng 10 hanggang 15 minuto araw-araw pagkatapos ng workout. Ang dedikasyon at resulta, ang pagsisikap at disiplina na kailangan sa ganitong routine ay napakalaki, pero sulit ang mga resulta. So far, so good. Nagiging visible na ang aking abs at mas toned na ang aking likod, binti, at braso. Nabawasan na ako ng 3 hanggang 4 na sizes sa pananamit at pakiramdam ko ay mas malakas, mas masaya, at mas energetic. Habang nakikita ko ang resulta, lalo akong ginaganahan na itulak ang sarili ko.
Ngayon, may oras na ako para sa sarili ko at wala nang pumipigil sa akin. Mga susunod na hakbang. Nagsimula si Prescilla na may target na timbang na 74 kilo base sa kanyang taas at katawan. Ngunit habang patuloy akong nag-enjoy sa pagbabago, nagbabago rin ang target weight ko mula 74 kilo, naging 72 kilo, hanggang sa 65 kilo. Ngayon, nasa 65 kilo ako, at sinabi ni Coach Jay na kaya naming abutin ang 63 kilo, pero sinabi ko sa kanya na hindi ko maipapangako yon. Paano siya nananatiling motivated? Ang passion ko ang nagtutulak sa akin. Hindi ko kayang gumalaw kung wala ang puso ko sa tamang lugar. Maraming nangyari mula nang huli kong tingnan ang sarili ko sa salamin at makilala si Prescilla, ang taong gusto kong maging. Napagtanto ko na minsan, kailangang matalo para manalo, at dahil dito nagawa ko ang aking transformation. Ang isang bulaklak ay hindi mamumukadkad sa dilim, kaya alam ko kung ano ang kailangang gawin.